Yo! <laughs> Ayan o, dito na po tayo. Dito po tayo ngayon sa Damires Hills. Ayan o. Sa taas, no, sa taas ng exit yung pangalan niya, Damires Hills. Ayan. Pauwi na po tayo, no. Diyan na po tayo galing sa loob, no. At eh, nakapag-enjoy enjoy tayo, nakapag-relax relax doon. Ngayon, magmo-motovlog na po tayo pauwi, okay? Kita-kits sa daan mga busing. Ayan, tara na. Let's G. Uwi na. Timing. O, diba? Nakapag-relax tayo doon. Uy, pababa na. May isang resort pa yan doon sa unahan eh. Uh, sa kuan yun, sa tito ata ng bayaw ko, ng asawa ng kuya ko. Madadaanan natin dyan. Sa susunod yan siguro pasukin natin, no. Ayan oh, marami pang pumupunta eh. Oh, papasok pa yan oh. Doon sa sasakyan kanina, dami din. Ayan, tara na. Dito tayo dadaan. Let's G. Diba? Sarap, saya. <laughs> Ang saya, saya. Ang sarap, sarap. Uwi, ana, uwi, ana. Ayan oh, may mga kangkong. Ayun. <laughs> Sarado eh. May daan din oh, dito oh. Paakyat pa sa bundok oh. <laughs> Ano kaya yan doon? <laughs> Marami tayong nakikita eh. Eh. Huwag na lang. Hindi makita kung ano sa taas niya. Oh, may mga pamamahay din. Pero maganda yun ah. Doon kanina sa highway no, mayroon din. Paakyat din sa Burol.
Ito mahaba-habang biyahe ito kasi dire-diretso eh, mula Janiuay hanggang Pototan eh. Kanina mula Pototan hanggang Mina lang. Tapos mula Mina hanggang Janiuay, di ba? Baboy oh. Baboy at baka. Paa. Ano, ito lang, sunod lang. <laughs> Ang daming tao eh. <laughs> Ay naku. Ay, bakit parang naging introvert ako? <laughs> Mas gusto ko pang mapag-isa kasi. Kaysa sa may kasama eh. Mas nag-enjoy ako pag nag-isa eh. Kaya't nasanay na ako no. Uh, nakasanayan ko na lang din eh. Nagiging introvert. Pero masarap naman kasi sa pakiramdam eh. Mas may peace of mind ka pa eh. <laughs> Marami pa yan ditong nag-iihaw. Na konti lang yung tao. Ano, may magandang daan pa doon, oh, paakyat oh. <laughs> Hala, sige dani, pangita. Pangita ka, matripingan mo. <laughs> Mangkat-kat lang po ako dito mga busing ha, para hindi masyadong humaba. Malayo-layo to eh. Ay, kasarap sa pakiramdam na nakalong ride na naman ako ah. Nakapunta pa sa mga magagandang lugar na naman. <laughs> Sarap kasi mag long ride eh. Pag makayanan ko nang makabili ng bago, mas malayo pa ulit ito yung mararating ko na naman. Ito kasi hindi ko na masyadong may layo ito eh. Ala, tumatakbo talaga ako ngayon pero nag-expect ako na mamatay yung motor. Or may ay, masisira na naman, may maglagatok na naman. <laughs> Ganun talaga. Rusi nga naman, di ba? Yung, yung mga gulay doon, pero pero magbababoy tayo eh, di ba? Ah, halos magkuha na. Mag-isang buwan na na puro gulay at saka kuan kami. Gulay, isda, manok. Yun yung pinapakain ko sa kanila, kaya time to pork naman tayo. Yung mga gulay oh. Yan, mga pitsay.
Ayun o. two eighty. Pangurihi. Sige, gamay. <laughs> Tay. <laughs> Maliit yung paa. two eighty. Parang sa palengke lang. Mahal naman ang baboy nila dito. Dapat may mga dyan nasa two sixty eh. Pero okay na yun ah. Paubos na baka, baka yung kasama ng baboy nila, baka yun yung isang uri ng karne. Marami pa yan dito. Huwag kang mag-alala. <laughs> Badiangan. <clears throat> Yan. Papasok Badiangan. Dapa elementary dito tayo papunta sa palabas ng highway. Grabe pawis ko ah. <clears throat> Malamig yung panahon pero gana, napakaganda ng pawis ko eh. Sa susunod na madaanan natin na babuyan, na bibili na talaga ako kahit isang kilo lang. Napakagandang tanawin. <laughs> Nakaka-relax talaga eh. Pag mga ganito talagang madadaanan, nakaka-relax talaga sobra. Sarap sa pakiramdam talaga eh. Makakapag long ride ka. Tapos ganito yung kaganda yung daan. <clears throat> Mm, malawak, maganda. <clears throat> Green, no? Green paligid. Lahat ng nadadaanan ko puro green. Kung may namimingwit pa. <laughs> Oh, three thirty. Sobra man. Pagkamahal pa ng baboy doon ah. May bintahan ng baboy pero walang binta. <clears throat> May sana.
Isang taon muli bago tayo nakadaan dito ah. <clears throat> Kabayugan. Dito ata yun no, yung kuan, yung isang resort oh. Ah, oo, ito yun no, yung Jade Energetic Paradise na yan. Sa kanto sa tito ng kanko. Yan oh. Sa tito ng asawa ng kapatid ni Kuya. Kabayugan, dito yan sa loob. Maganda din no. Hmm. Sa susunod, pasukin natin yan. Ganda din eh. Sa labas pa lang eh. Pasukan pa lang, ang ganda na eh. <laughs> Sarap ah. O, diba? Habang nakaangkas kayo dyan, magmuni-muni muna kayo dyan. Dito tayo dati nakabili ng gasolina oh. <laughs> Naubusan ako ng gasolina eh. <laughs> Buti may nagbibinta dyan. Efrata. May Efrata, may isang resort kaya dyan sa taas eh. Efrata, ano, Efrata Farm Resort, Inland Resort. Maganda din daw dyan eh. May mga activities din eh. Nagsisilab sila. Diba? Ganda ng daan dito, no? Ganda ng lugar nila, no? May gulay. Takway. <clears throat> Takway na hindi nabalatan. Pero bagong-bago yung mga gulay nila. Diba? Ang ganda ng lugar, no? Ganda ng daan, no? Napakasarap. Nakailang ulit na kung napakasarap. Eh, na ganun kasi nararamdaman ko eh. Eh, binabahagi ko lang yung nararamdaman ko talaga, no? Yung feelings, no? Binabahagi ko lang talaga kung gaano ako kasaya eh.
Kung ano yung naririnig nyo, kung ano yung nakikita nyo, ganyan talaga ako, no? <laughs> Ba't ako maging plastikan? Tamad ako makipag-plastic eh. Kung ano makita nyo sa akin, yun ako eh. Kaya nang sabi ko, it is what it is. Kung ayaw nyo, kung alis kayo, hindi ko kayo pipigilan. Galing ni tatay ah. Kala ko. Ayan, dito pala. Eprata. Malayo, marayo bang kwan? Ang Eprata Farm nga dya? Marayo bang Eprata Farm?
Yan sa takas.
Sa takas lang. Kaya sa sunod ah. Yan, dyan sa kwan. Dyan lang pala sa taas. O, di ba? Nakita ko pa. Maganda din dyan eh. May mga kwan yan dyan eh. May mga activities din yan dyan eh. Eh, parang gusto kong balikan. Hindi ko pa nga napasok yung sa tito ng kwan ko, ng bayaw ko na resort. Ayan, mag-cut muna tayo dito mga busing ah. Ah, labasan na din naman yun dyan. Diyan na lang sa labasan. Ganda pa kasi, gusto kong i-cut eh. Ano, mamaya mapahaba na naman tayo nito. Sobrang haba to, malayo pa to eh. Dito pa lang tayo sa sakop ng Badiangan eh. Yan o, palabas po yan dyan sa ano, highway. Yan o, Lambunao, Pototan. O, eight kilometers pa yung Pototan. O, di ba? Lambunao, sixteen kilometers. O, di ba? Layo-layo pa. Kaya at magka-cut muna tayo dito. Although maganda man yan dyan, pero pwede rin naman ay fast forward ko lang. Ano yan? Ah, bawang. Bawang. Bawang, bawang. Kala ko kabuti. <laughs> Oh, ganito yung matatanaw mo habang dumadaan dito sa napakagandang tanawin na to. Diba? <laughs> Maganda yung daan, walang masyadong sasakyan, maganda pa yung tanawin. O, di ba? Saan pa kayo?
Yung iba nga, nga nagmumotovlog, eh, kuwan lang eh, purong motovlog lang talaga, tapos puro building lang yung makikita eh. Pero ganun pa man eh, passion yun eh, di ba? Passion, eh, ginagawang libangan or kasiyahan sa sarili natin, no. Na, pakyat na naman, no, pakyat. Tapos pababa. <laughs> Tapos pakyat ulit. <clears throat> O, diba? Akyat baba, akyat baba na. Lalo pa doon sa Lambunao, ay nako. Ganda doon. Ayan. Dito tayo magpa-continue ah. Tuna. Palanggian na po tayo, no. Ah, kuha na po ito, bayan na ng, sakop na ng bayan ng Pototan. <laughs> Ang Palanggia. Barangay Palanggia. Yan, dahil dito na rin naman tayo. <clears throat> Ikakat ko na lang po mga bossing nga doon na lang malapit sa bayan namin na. Okay. May ikakat-kat din naman ako doon sa pagpapunta dito para hindi masyadong humaba. Okay? Sandali lang po mga bossing ah. Pera, pera.
four fifty-eight, four fifty lang.
four fifty. Sige, ano ka be? Diyan si kita pera kilo na.
four fifty lang ito.
Be, be, bula, pera, nay tayo, wala buhay tayo. <laughs> Ay, gagmay mo. Bebe. two fifty. one ninety. Pangurihi. Ay, pangurihi da no.
three
Di nga panguna mo dyan no.
Diyan ang dua.
Ano do dyan?
Kaya batang lang.
Bebe.
three twenty-nine, three twenty,
<laughs> Isa siguro ko.
three fifty, three fifty-nine, three fifty lang.
Mularan.
Pwede matunga dyan tayo. <clears throat> Ah. Pero dura gani ah.
three fifty.
Three. Hmm, dyan three fifty gitu. <clears throat> Na.
Itong abirang kwan. Dakan dila na.
Oo.
Na, na, dila na to.
Na. Mabuhi na da. <clears throat>
Two seventy.
Oh, amula rin. <laughs> Oh, di ba? Hay. <clears throat>
Ngamit may sisig eh.
May dalawang pa pata. Oh. Saka may <clears throat> thank you. Thank you. Oh, di ba? May baboy na tayo. <clears throat> Na may screen bag ko de. Oh, di ba? Doon na lang sa bahay mga busing ah. Lakuan na to, malapit na sa bayan. Oo. Ayos. Tara na, uwi na tayo. Thanks. <clears throat> Let's G. Ang stock na. Ang ganda yung pata ay maliit lang. <clears throat> two fifty dalawa. <laughs> fifty kilos lang daw yung baboy niya eh. Ayan. Malapit na tayo sa bayan. Sa kanto na nilikuan natin kanina, ito lang. Ah, di ba? Maganda yung maskara ng baboy at saka kwan. <laughs> Painga. Tanggalin ko lang yung dila, isang menu na yon. Yung maskara pwede kong ilaga at saka iprito. <laughs> Ayan o. Bayan na po tayo ng Pototan sa bayan namin. Ayan. So, dyan yung kanto kanina, no, na nilikuan natin, no, pagpapapunta natin going to Mina. Ayan. Dito po yan. Dito tayo lumiko kanina. Diyan, no. Ayan. Ngayon, pauwi na tayo. Dito tayo dadaan ulit, no. Dito tayo kanina dumaan. Sa old market namin.
Ayan. Prutas, oh. Walang gulay eh. Hmm. Purong prutas, oh. Grabe. Sarap ah. Prutasan. O, diba yung pinagasolina natin sa Janiuay kanina, parang walang <clears throat> para hindi na iba na bawasan, no? Ito itakbo ko pa ito papuntang dagat, pwede pa. <laughs> Wag na. May limang vlog na akong i-edit. <laughs> Yahoo! O, diba? Simple lang. Nag-ikot lang tayo, nag-enjoy tayong lahat, diba? May vlog na tayo. Nakabili pa ako ng baboy. Yahoo! Pauwi na. Pauwi, pauwi, pauwi na. Ito yung makikita sa likod bahay namin, no? At saka ito, itong lupain na ito. Oh! Right. Ha. Dito na tayo sa bahay. <clears throat> Hindi pa nakalabas ang sasakyan. Ah, nakagawa doon. <laughs> Bogi Bogs! <laughs> Ah, naglibot na ako. Kalende, pamina, pamina, paniway, tapos libot sa Damires. Sulod sa Damires, kag magiuli. <laughs>
O, iti,
Tayo, tayo, may, may mga may mga baboy nga magyan, kundi kabakal baboy. Ayos.
ano rin tao.
<laughs> Wala pa yan sila, hindi pa yan gising. Yung mga aso ko lang yung gising. Hmm. Oh, ang dumi ng sahig, oh. Ingay nila, tulog pa yung mga tao eh. Na. Eh, gahod. Okay, hanggang dito na lang po mga busing ah. Bye bye, love you all.